Nakarating ka na ba sa punto na tila ba may nawawalang piraso sa isang malaking palaisipan? Isipin mo na lang ang mundo, isang malawak na mapa ng mga lugar na ating alam, mga lugar na ating binisita, at mga lugar na ating pinapangarap puntahan. Ngunit paano kung mayroong mga lugar na hindi pa natin natutuklasan? Mga lungsod, sibilisasyon, na minsang naging buhay, umunlad, at pagkatapos ay nawala, naglaho sa manipis na hangin ng kasaysayan. Ang tanong ay, saan sila nagtago? Sa paglalakbay sa mundo ng kasaysayan, madalas tayong nakatagpo ng mga kwento ng mga nawawalang lungsod. Ang mga ito ay hindi lamang mga lugar sa mapa. Ang mga ito ay mga kwento ng mga tao, ng kanilang mga tagumpay, ng kanilang mga pagkabigo, at ng kanilang mga misteryo. Mula sa mga alamat ng Atlantis hanggang sa mga kwento ng El Dorado, ang konsepto ng mga nawawalang lungsod ay matagal nang nakakaakit sa ating imahinasyon. Ngunit ano ang nagtatago sa likod ng mga alamat na ito? Ano ang katotohanan? Ang ating paksa ngayon ay tungkol sa pagtuklas ng mga nawawalang lungsod, partikular na kung paano nila natagpuan ang kanilang lugar sa sinaunang mapa. Hindi lamang tayo maglalakbay sa mga lugar na pisikal na nawala, kundi pati na rin sa mga lugar na nawala sa alaala ng tao, mga lugar na unti-unting natakpan ng oras, ng kalikasan at ng pagkalimot. Ang bawat lungsod ay may sariling kwento, isang kwento na naghihintay na matuklasan. Ang bawat nawawalang lungsod ay nagtataglay ng mga lihim, mga pahiwatig, at mga misteryo na naghihintay na malutas. Sa ating paglalakbay, susuriin natin ang mga pamamaraan na ginagamit ng mga arkeologo, ng mga historiador, at ng mga mananaliksik upang matuklasan at muling buuin ang mga nawawalang lungsod na ito. Titingnan natin ang mga mapa, ang mga artepakto, at ang mga talaan na nagbibigay sa atin ng mga pahiwatig tungkol sa kung saan nagtago ang mga lungsod na ito. Tatalakayin natin kung paano ang mga pagbabago sa klima, ang mga digmaan, at ang mga natural na sakuna ay nagdulot ng pagkawala ng mga lungsod na ito. Sa paglalakbay na ito, layunin nating sagutin ang tanong na saan nagtago ang mga lungsod na ito sa sinaunang mapa. At mas mahalaga, ano ang matututunan natin mula sa kanilang pagkawala at muling pagtuklas? Ngayon, dumako tayo sa mas malalim na aspeto ng ating paglalakbay, ang mga pamamaraan na ginagamit upang malaman ang lokasyon ng mga nawawalang lungsod. Sa paghahanap ng mga ito, hindi lamang tayo naghahanap ng mga bato at laryo. Naghahanap tayo ng mga kwento, ng mga pamumuhay, at ng mga sibilisasyon na minsan ay umiral.
Ang arkeolohiya sa kanyang pinakamagandang anyo ay parang isang detektibong naghahanap ng mga pahiwatig sa mga labi ng nakaraan. Bilang karagdagan, ang paggamit ng mga makabagong teknolohiya ay nagbigay daan sa mga bagong pananaw sa paghahanap na ito. Ang mga satellite, halimbawa, ay nagbibigay ng mga larawan ng daigdig na hindi kayang makita ng ating mga mata gamit ang mga teknolohiyang tulad ng LiDAR, Light Detection and Ranging, na kayang tumagos sa mga puno at halaman. Nakikita natin ang mga istrukturang nakatago sa ilalim ng mga gubat at bundok. Ito ay parang pag-alis ng isang malaking takip mula sa isang masalimuot na larawan na nagpapakita ng mga dating lungsod na noon ay hindi nakikita. Gayunpaman, hindi lamang teknolohiya ang kailangan. Ang pag-unawa sa kasaysayan, ang pag-aaral ng mga sinaunang mapa, at ang pag-alam sa mga kwento ng mga tao sa lugar na iyon ay mahalaga rin. Ang mga sinaunang mapa, kahit na hindi laging tumpak, ay maaaring magbigay ng mga pahiwatig. Ang mga ito ay parang mga piraso ng palaisipan na kailangang pag-ugnayin. Ang mga mapa ng Ptolemy, halimbawa, ay ginamit upang hanapin ang mga lokasyon ng mga sinaunang lungsod sa Europa at Asya. Sa makatuwid, ang pag-aaral sa mga ito ay nagbibigay daan sa atin na makita kung paano nakita ng mga sinaunang tao ang mundo at kung paano nila inilarawan ang mga lugar na kanilang kilala. Sa kabilang banda, hindi lahat ng impormasyon ay matatagpuan sa mga mapa. Ang mga kwento ng mga lokal, ang mga alamat, at ang mga tradisyon ng mga tao ay maaaring magbigay ng mahalagang impormasyon. Ang mga ito ay parang mga himig ng nakaraan na nagbibigay daan sa atin na maunawaan ang mga nakaraang pamumuhay. Ang pag-alam sa mga ganitong kwento ay mahalaga sa pagtuklas ng mga lugar na minsan ay hindi alam. Kung kaya't ang paghahanap ng mga nawawalang lungsod ay hindi lamang tungkol sa paghahanap sa pisikal na lokasyon. Ito ay tungkol sa pagtuklas ng mga kwento ng mga tao, ng kanilang mga pamumuhay at ng kanilang mga sibilisasyon. Ngayon, isipin mo kung paano ito nagiging mahalaga kapag ikaw mismo ay naghahanap ng sagot sa isang misteryo o nagtatangkang maunawaan ang isang komplikadong issue. Ang paggamit ng iba't ibang mapagkukunan, ang pag-aaral ng mga detalye at ang pag-unawa sa mga kwento sa likod ng mga ito ay mahalaga sa paghahanap ng katotohanan. Ang pagtuklas ng mga nawawalang lungsod ay isang halimbawa ng kung paano natin matutuklasan ang mga nakatagong katotohanan sa ating mundo.
Sa paglalakbay natin sa pusod ng panahon, parang sinasariwa natin ang isang lumang kwento, isang epiko na nakaukit sa mga bato, sa mga mapa, at sa puso ng sangkatauhan. Sa bawat hakbang, nakita natin ang mga anino ng mga nawawalang lungsod na sumasalamin sa atin, nagpapakita ng mga yugto ng ating pag-iral, ng ating mga ambisyon, at ng ating mga pagkakamali. Hindi lamang tayo naglalakbay sa mga lugar na pisikal na nawala. Tayo ay naglalakbay sa mga kaisipan, sa mga paniniwala, at sa mga pangarap na minsang nagbigay buhay sa mga sibilisasyong ito. Ang ating paglalakbay ay parang isang matulis na pana na tumatagos sa mga ulap ng pagkalimot na naghahanap ng mga pahiwatig sa kung saan nagtago ang mga lungsod na ito. Sa bawat natuklasan, nakikita natin ang mga piraso ng isang malaking palaisipan na unti-unting nabubuo. Ang mga makabagong teknolohiya na parang mga lente na nagpapalaki ng mga detalye ay nagbibigay daan sa atin na makita ang mga nakatagong istruktura at artepakto na hindi natin nakikita noon. Ngunit ang teknolohiya ay hindi ang buong kwento. Sa halip, parang isang malawak na ilog na binubuo ng maraming batis. Ang bawat batis na kumakatawan sa iba't ibang larangan ng pag-aaral, ang arkeolohiya, ang kasaysayan, ang lingguwistika, ay nag-aambag sa pagbuo ng isang mas malawak na larawan. Ang mga sinaunang mapa na parang mga salamin ng nakaraan ay nagpapakita sa atin ng mga pananaw ng mga sinaunang tao, ng kanilang kaalaman sa mundo at ng kanilang mga pag-asa. Ang mga kwento ng mga lokal na parang mga tinig mula sa nakaraan ay nagbibigay sa atin ng mga pahiwatig tungkol sa mga pamumuhay at paniniwala ng mga taong minsan ay nanirahan sa mga lungsod na ito. Reflecting on this journey so far, nakita natin na ang paghahanap sa mga nawawalang lungsod ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng mga lugar sa mapa. Ito ay tungkol sa pagtuklas ng mga kwento, sa pag-unawa sa mga sibilisasyon, at sa pag-aaral mula sa kanilang mga tagumpay at kabiguan. Ito ay tungkol sa pagtuklas ng ating sarili sa salamin ng nakaraan. Sa paghahanap natin sa mga nawawalang lungsod, tayo ay naghahanap din sa ating mga sarili. Ang mga lungsod na ito na minsang naging sentro ng sibilisasyon ay nagturo sa atin ng kahalagahan ng pag-aaral, ng paggalang sa kasaysayan at ng pag-unawa sa ating lugar sa mundo. Ang kanilang pagkawala ay nagpapaalala sa atin na ang lahat ng bagay ay nagbabago, na ang lahat ng bagay ay may katapusan, at na ang pag-aaral mula sa nakaraan ay mahalaga para sa kinabukasan.
Sa pagtatapos natin sa paglalakbay na ito, ano kaya ang magiging susunod na tuklas? Ano kaya ang magiging implikasyon ng mga natuklasan natin? Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mga anino ng kasaysayan, sa mga landas na tila nilamon ng panahon, nananatili sa atin ang isang malalim na pag-iisip. Hindi lamang tayo nakahanap ng mga lungsod na nawala sa mapa. Nakita natin ang mga salamin ng ating sariling pagkatao, mga patunay ng kung paano ang sibilisasyon ay umuunlad, nagtatagumpay, at kalaunan ay naglalaho. Ang mga nawawalang lungsod sa kanilang pagkawala ay nagiging mga aral, mga paalala ng kahalagahan ng pag-unawa sa ating nakaraan upang maunawaan ang ating kasalukuyan at malinang ang ating kinabukasan. Ang pagtuklas sa mga lugar na ito ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng mga ginto o kayamanan, bagkus ito ay tungkol sa pagtuklas ng mga kwento ng mga tao, ng kanilang mga pangarap, ng kanilang mga pag-asa at ng kanilang mga pagkakamali. Ang bawat artepakto, ang bawat labi, ang bawat mapa ay nagsasalaysay ng isang kwento, isang kabanata sa malawak na libro ng sangkatauhan. Ang mga nawawalang lungsod ay nagiging mga guro, nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pag-aaral, ng paggalang sa kasaysayan at ng pag-unawa sa ating lugar sa mundo. Sa pag-aaral natin sa mga ito, nakikita natin ang mga paulit-ulit na tema. Ang pagbabago ng klima, ang mga digmaan, ang mga natural na sakuna at ang pagiging komplikado ng tao. Ang mga ito ay nagiging mga paalala na ang lahat ng bagay ay nagbabago, na ang lahat ng bagay ay may katapusan, at na ang pag-aaral mula sa nakaraan ay mahalaga para sa kinabukasan. Hindi lamang tayo naghahanap ng mga lugar sa mapa. Tayo ay naghahanap ng mga sagot sa mga tanong tungkol sa ating pagkatao, sa ating lugar sa mundo at sa ating kinabukasan. Ang tunay na kahalagahan ng pagtuklas sa mga nawawalang lungsod ay hindi lamang sa paghahanap ng mga lugar na nawala, kundi sa pag-unawa sa mga aral na kanilang itinuturo. Sa bawat pagtuklas, tayo ay nagiging mas may kamalayan sa ating sarili, sa ating mga kakayahan at sa ating mga limitasyon. Ang mga nawawalang lungsod ay nagiging mga salamin ng ating sariling paglalakbay, mga paalala na tayo ay bahagi ng isang mas malawak na kwento, isang kwento na patuloy na isinusulat. Ang pag-aaral sa kanila ay pag-aaral sa atin at sa atin ang tunay na pag-asa.
Kaya't, sa pagtatapos natin sa paglalakbay na ito, manatili sana sa atin ang diwa ng pag-usisa, ang pagnanais na matuto, at ang pag-asa na maunawaan ang ating mundo. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon. Isipin natin sa bawat araw na tayo ay mga manlalakbay, mga tagapagmana ng mga kwento, at mga tagapag-ingat ng kaalaman. At sa bawat bagong tuklas, sa bawat bagong pag-aaral, naway laging may puwang sa puso natin para sa mga misteryo ng nakaraan at sa mga posibilidad ng kinabukasan.